Okay guys, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito si Sir, uh, dumayo mula Legazpi City. Ayan po siya, si Sir. Uh, Bicol na po yun. Bicol na, Sir?
Uh, Bicol, Legazpi City.
Okay. Ayan. Biyahe po niya seventeen hours uh, magbuhat doon sa Legazpi papunta rito sa Pampanga.
Sa Legazpi.
seventeen hours. Uh, umalis siya doon alas singko ng hapon. Ayan, ngayon siya dumating. Kanina mga nung oras siya, ten twenty, ten twenty-four.
ten thirty ata.
Ayan po siya, sir. Si sir. Ayan o. Oh. From Legazpi, Legazpi City. Okay, uh, ito po yung gagawin namin motor. Ah, ayan, papalitan ko po yung transmission nito. Papalitan ko yung transmission niya. Uh, power clutch tayo, palit cylinder block, at full wave na rin daw. Ayan, ayan po yung kulay pula na to. Ayan po siya. Ito po si sir. Okay, uh, maraming tiwala, ah, maraming salamat sa tiwala, sir, sa pagdayo. Okay. Ayan po. Ayan guys, oh. Meron pang kasunod dyan, yung taga Mindoro. Napakalayo na po na, no, Mindoro. Pupunta po dito yon. Napakalayo. Okay, ilan na po yung malayong ginawa natin. Meron pa yung Oriental Mindoro na isa. Ayan, uh, kahapon lang yung sa Olongapo City. Okay, ngayon ito, uh, Bicol, Legazpi City. Ayan, na. Okay. Okay guys, abangan nyo po yung paggawa ko dito bukas. Bukas namin titirahin to ng maaga. Okay? Hanggang dito na lamang. Shoutout po sa inyo lahat and uh, God bless. God bless po. Bye-bye. <laughs>